Gilas Pilipinas nagpapalakas na ngayon mga pare ko, talagang inaabangan ng FIBA. Bago mga players para sa bagong lineup ng Gilas Pilipinas sa paparating na FIBA Asia Cup. Ito na mga pare ko yung mga pinaka-latest na update patungkol sa Gilas Pilipinas bago pa man ang FIBA Asia Cup. Mga karagdagang balita na dapat mong malaman na talaga nga namang kaabang-abang para sa Gilas Pilipinas. Pero bago yan, ilike mo ng video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Huwag na nga natin patagalin pa dahil mainit ang mga balita natin ngayon patungkol sa Gilas Pilipinas. Mabilis ang recap nga lang na matalo tayo kontra sa team ng New Zealand na tinalo na nga natin sila dati. Sayang nga, nung wala si Kai Sotto, eh natalo tayo sa kanila. Nung nandun si Kai Sotto, eh tinalo natin sila dito sa Pilipinas, ang team ng New Zealand. Maging sa Doha Pocket Tournament nga mga pare ko, eh nagtatatalo ang Gilas Pilipinas at maging sa napakahina dati ng team ng Chinese Taipei, eh tinalo na rin tayo ng Chinese Taipei. Pero eto na mga pare ko, yung good news para sa Gilas Pilipinas dahil si Quentin Millora Brown ay sigurado na yan. Bagamat hindi pa man inaaprubahan ito ng FIBA at hindi pa kumpirmado ay malamang sa alam ay kumpirmado na itong si Quentin Millora Brown dahil nakakuha na nga ito ng pasaporte bago mag-16. Base nga yan sa kampo ni QMB mga pare ko at panibagong gwardiya na naman para sa Gilas Pilipinas. Sino nga ba ang karapat dapat na mapasali sa lineup ng ating national team? RJ Abarrientos nga na gumagawa ng mga fancy pass at shooter din ito sa labas mga pare ko. De calibre gwardiya na naging Rookie of the Year na nga sa KBL sa kaparehas na pinaglaruan na liga ni Rhenz Abando kung saan naman nagkampiyon dito sila Kai. Sino nga bang mas karapat dapat na makakuha ng isang slot sa pool man ng Gilas Pilipinas o sa lineup? Si Rhenz Abando nga ba o si RJ Abarrientos o di naman kaya ang sharpshooter ng Gilas Pilipinas? Wala nang iba kundi si Jordan Heading. Mabilisan nga ito mga pare ko sa pagkawala ni Kai Sotto dahil na-injured ACL, hindi kaagad siya makakabalik. Kaya naman ay mainam na kaagad na ipasok na sa lineup itong si Quentin Millora Brown o sa pool ng maensayo ng mga pare ko. Dahil hindi talaga kaya kahit anong pilit, nakita naman natin kontra sa team ng New Zealand ay hindi talaga kinakaya na walang bigat yung mga bigs ng Gilas Pilipinas dahil sa triangle offense ni Coach Tim Cone. Eh si Kai Sotto talaga ang bumibida dito. Kaya naman sa pagkawala ni Kai Sotto ay nagtatatalo na nga ang Gilas Pilipinas. Talagang hindi kinakaya dahil walang 7'3" big man ng ating national team. Malaki man ang naitulong na AJ Edu nung wala si Kai Sotto pero hindi pa nga rin ito sumapat para makuha natin ang panalo kontra sa team ng New Zealand. Kaya sigurado ka kapag mayroon ng dalawang batang-batang big man, AJ Edu at Quentin Millora Brown sana na nagkasabay doon mga pare ko, eh kakayanin natin ang team ng New Zealand. Muntikan pa nga natin na makambak ang NZ. Pero dahil nga kababalik na lang din ng AJ Edu sa Gilas Pilipinas ay hindi talaga kinaya. Dahil si June Mar Fajardo at Japeth Aguilar eh matanda na nga mga pare ko at hindi na rin ganun kabilis para makipagsabayan sa mga batang player ng New Zealand. Talagang kailangan na kailangan na ng Gilas Pilipinas itong si QMB at sana nga maaprobahan na at opisyal na na mapasama sa lineup ng Gilas Pilipinas maging sa pool natin at makapag-ensayo na kasama ang ating national team.
Habang wala pa nga si Kai Sotto, mukhang hindi pa nga aabot si Kai Sotto sa FIBA Asia Cup. Kaya naman malaki problema ito talaga para sa Gilas Pilipinas. At karagdagang player pa nga sa ating lineup para sa depensa. Nakita naman natin na butas na butas ang depensa ng Gilas Pilipinas noong third window ng FIBA Asia Qualifiers. Kaya naman mainam si Rhenz Abando na mapasama o di naman kaya si Jordan Heading. Yun nga lang, para sa akin mga pare ko ay mas mainam si Rhenz Abando kaysa kay RJ Abarrientos at Jordan Heading. Dahil butas ang depensa ng Gilas Pilipinas, di man ganun katangkaran si Rhenz Abando ay maaasahan sa depensa at grabe ang wingspan din nito, parang hindi nga 6'2 kung maglaro sa hardcourt mga pare ko. Habang maaga ay maikasa na nga sana at mapasama sa lineup para mas mabilis ang pag-iensayo at ma-familiar na nga siya kasama sa iba pang mga players. Lalong-lalo na itong si QMB, si Quentin Millora Brown, dahil maging si Coach Tim Cone, nakakasigurado ako na gustong-gusto na ito na mapasama na si QMB sa lineup ng Gilas Pilipinas dahil napakatangkad nito, 6'10 o 6'11 ang height ni QMB, talagang agile at may tira pa sa tres at talagang batang-bata pa kagaya ni Kai Sotto na magandang addition para sa lineup ng Gilas Pilipinas. Ano sa mo dito? Magkomento ka lang dyan sa ibaba. Maraming salamat. Like mga video para sa mga karagdagang Gilas updates at pindutin ang notification bell para lagi kang updated kung may bago akong video. Salamat.